Good morning po at happy Sunday, no? Sa ngayon, mga kaidol, ay nakapag-agupit na po tayo ng bali tatlo. Yung isa nagbigay ng 100. Tapos yung ano, yung dalawa tag 70. 140 plus 100, naka 240 na tayo, guys. So may pambili na tayo ng ulam. Tara na guys at samahan niyo ko at maglalakad ako pang puntang kanto. Bibili ng ulam kasi gusto raw po ng misis ko ay nilagang baboy ang lulutuin ko sa ngayon, mga ka-idol, no? So bye-bye muna mga ka-idol, intro muna tayo. So ayan na nga po mga idol at happy Sunday. At oh, bibili tayo ng maiulam, no? Masyadong malalahanin pa rin ang aking misis at sasakay daw ako. At hindi na tayo makasakay. Natatamad akong kuhanin yung ano doon guys. Yung aking tricycle doon banda. <coughs> Excuse me mga kaidol. So ang ating lulutuing ulam ngayon guys ay ano, bali nilagang baboy. Bibili lang tayo sa mga halagang 100 pesos na baboy at sasahugan natin ng gulay. Mga gulay nun guys, patatas, pitsay, bagyo or Tagalog pwede rin ano mga kaidol. Saging na saba at mais. So hindi na natin lalagyan ng mais. Sibuyas, alam ko mayroong sibuyas guys. At bibili na rin tayo ng kunting patis pamaya-maya, no. Happy morning, happy morning at happy Sunday. Ito guys yung ano, harap ng school dinadaanan natin at magkatabi lang yung ano dito, hospital ng Dalandanan guys, no. Ayan at basta talaga guys maparaan at hindi po tayo mawawala ng pang-abili. Kahit sa pagtatricycle guys ay <clears throat> saglit lamang ang pira sa pagtatricycle. Basta masipag ka, bumabad ka hanggang gabi ay kikita ka. Ibig sabihin guys, bumabad, habaan yung oras sa pag mamaneho ng tricycle or pamamasada, ano, para kikita po. At kung may mga utang, makakabayad po, no. Sa ngayon guys ay Hindi muna ako umaalis-alis dito sa bahay ay dahil binabantayan ko po yung aking misis. Kagabi, nagising po siya ng mga alauna. Nagtatanong po siya kung anong oras na raw po ba. Sabi ko alas 12 pa lang at sumunod naman siya at natulog ulit. Bumalik sa kanyang higaan. Sabi ko sa kanya ay huwag maglalakad kung hindi niya kaya kasi medyo mahina pa yung kanyang katawan guys. Alaga pa rin namin at yung aking anak, tulong kami. Pinapaliguan din siya pagka kailangan paliguan kasi nga hindi niya na kaya. Naka-diaper na lang po yung aking misis at yun nga, siguro dala ng maraming gamot na iniinom, parang medyo nakalimutan niya yung iba. At mukhang nagbatang isip ang aking misis sa mga kaidol. Sana makabalik naman at okay naman at nakakakilala naman siya. Hindi katulad nung una ay talagang hindi siya nakakakilala. So papasok na tayo guys sa may Roberto Market, no. At bibili tayo ng may ulam. Do, shout out do. Ayan o, kita ka dito sa probinsya ba? Ayan. <laughs> Parking area. <laughs>
Hi guys!
Ayan guys.
Kukumpulan yung mga kupal dito. Baliktad. Hi vlog, welcome to my guys.
Ayan, tabili tayo ng ulam mga kaidol. <laughs> Tayo sa vlog. Ayan. <laughs> Kaya sa halagang 100 nga nito, panglaga. Ay, sige, dali. Ito dito, yung medyo may taba ng konti. Ito. Ano to? Halagang 100. Ito.
Kapraso na lang ko.
Ito lang oh.
Huwag na. Kapraso na.
Yeah. May bonus pa. Sige po, pang nilaga. Okay na yung ganung hiwa. Asan si Ganda Liit?
Ayun guys, at maglalaga tayo ng ano. Okay, thank you. Pitsay Baguio mo. Yung medyo maliit lang. Ayun, yun, yun isa. Yeah, yan, ah. Meron nga saging na saba. Saka isa nito sis. Patatas. Ayan mga kaidol, kung kayo ay bibili dito na kay ate. Ayan. Ito, isang piraso lang nito, pampalasa.
Kano yung beef cube? Di ba meron ano, green box?
Nilalagyan sibuyas yung nilaga, ate, no? Magkano na yan, sis? Saka isang magic sarap. Oh, pakisama mo na rin to, ha?
Pwede na lang. Walang paminta.
May magic sarap na to? Ano pa ba sahog sa nilaga? Nandito na yung patatas.
Ayan na.
Ayun, patatas. Sige, patatas.
15.
Sige.
Paminta. Lagyan mo paminta.
Pamilang buo.
Oo, saka laurel. Ayan. Para kompleto ang buto-buto.
Ayun na.
Mais wala, no?
Ayan.
Mayroon pa bang mais dyan?
Ayan.
Ah, meron. Magkano bang halaga niyan? Wala bang kalahati niyan? Hatiin mo lang. Pwedeng hatiin? Tignan mo nga ito.
Sobra.
Kagaya ng binili ko kanina.
Ha? Huwag na lang yan, sis. Okay na. Sa akin ba to? Sukli ko? Thank you, ah. Nako. Yun na lang natira ng anak ko.
Ay, hindi pala.
Hindi kasama. Sige, thank you. So yun guys, at nakabili na tayo. Tayo uuwi na, no? Pabili ng camel tea. 5. 35, saka yung kulang kong piso, ha. Piso yun, oh. Okay. <coughs> Excuse me mga kaidol, at tara na at makauwi na. Sandali lamang nga itong lutuin na mga kaidol, no? Wala tayong nabiling mais. Kasi sobrang mahal ang presyo. Maganda kasi pagka naglalakad-lakad na mga kaidol para ma-exercise yung ano, yung katawan natin, no? At malayo sa pag-stroke ba. Stroke is high blood. Maganda yung ano guys, no, na-exercise yung katawan, na igagalaw-galaw.
Dito guys, sa banda rito sa kahabaan ng J. Lazaro, pagka marunong kang magnegosyo, maraming pwedeng inegosyo dito. Unang-una, pinakamaganda sa lahat guys, yung ano, yung karinderya. Magandang hanap buhay yung karinderya. Maraming karinderya ang nakatayo dito. Hindi kayo magugutom guys. Kaya nga lang sa karinderya hindi ako maasa. Mas masarap magluto. Oh, buddy, bumiyay ka ba?
Sana, sira na to.
Sira na naman.
Ayaw man pare.
Sinong gumawa?
Ah, wala, akong andun yun, kawala yun dun eh.
Oh.
Ako meron nga akong hindi nabayaran eh. Hindi ako na lisensya, sabi ko, hindi ako makakakuha ng ano, 10 years. 10 years yung lumabas sa akin eh.
Sabi ko, hindi ko bayaran yun.
Salamat sa aming mayor. Puro mga bago na naman ang mga sasakyan ng pulis, ang mga kaidol, no? Ayan, bagong-bagong car ng pulis. Ganda ng mga punong kahoy dito guys. At ito nga ay mga malalaki na. Oh. Ayan mga kaidol, no? Naglalaki ang puno. Sa ilalim nito ay medyo malamig guys. Malamig. Ayan. Mapapansin nyo. Pwede ring pahingahan dito. Pagka namahinga ka, masarap mamahinga, maupo ka lang dyan. At dito, matatakpan ka ng mga init guys, no? Ayan. Ito po yung school ng Dalandanan. Palibot ito guys ng mga puno. So good vibes lang tayo mga kaidol ha. At ang aking mga pinapakita ay ano.
Arutan mo ako.
Arutan kita mamaya. Pag ano, dalhin ko yung razor ko ha.
Dalhin mo ha.
Oo. So ayan guys, at mayroon na naman tayong kontrata na aarutan natin mamaya, no? Aarutan is gugupitan natin guys, no? Happy morning, happy morning. Ready?
Tayo ay magluluto pa guys. Hanggang nga dito muna ang vlog ko na to guys. Bye-bye na. Ayan guys, at ready to cooking na tayo. Nakahanda na yung mga sahog natin. At nakasalang na rin yung nilagang baboy guys. Ayan, pakukuluin lang natin yan guys. Ito yung aking my one and in only. Gugutom ka na ba? Ha? Gugutom ka na? Hindi pa. At aking anak guys. So paano guys, hanggang nga dito na lang ang vlog na to. Bye-bye na.